Top 10 mga nakaalitan daw ni Marian Rivera. Ivy Manzon-Bo. Ibinunyag na sinabunutan at binuhusan daw siya ni Marian noong high school. Julie Anne San Jose. Umugong ang tensyon nang pumalit si Julie bilang judge sa Sunday Pinasaya. Andrea Torres, naging leading lady ni Dingdong Dantes at dito raw nagsimula ang selosan. Bela Padilla, na-cite na sobrang dikit na dikit siya kay Dong sa taping kaya nailink sa issue. Lovi Poe, nadawit si Lovi sa banggaan nina Marian at Heart dahil umano'y kumampi kay Heart. Rhian Ramos, naging ka-love team ni Dingdong si Rhian sa Genesis, bulong-bulungan na asiwa si Marian sa closeness nila. Katrina Halili, umano'y nilaplap niya si Dingdong sa isang scene dahil na nag-init ang ulo ni Marian. Heart Evangelista, sa Temptation Island pa lang, nagkaprangkahan na raw matapos magparinig na gusto niya na makapareha si Dingdong. Cecile Ongpauco, ina ni Heart si Cecile na sinasabing sumigaw ng "Stay away from my daughter" sa airport at napaiyak daw si Marian. Karylle, ex ni Dingdong si Karylle, pumutok ang balitang Marimar chemistry nina Dong at Marian ang nag-trigger sa hiwalayan.